Paano sumakses nang hindi nagpo-promote ng sugal? Marahil, hindi na bago sa inyong balitang sobrang barat na ng bigayan ngayon sa Facebook. As in, yung one million views na video noon, eh ito pa ang kinikita. Ngayon, ito na lang. Kaya naman yung mga content creator na wala ibang source of income, eh nahihirapan ngayon. Tapos kasabay pa niyan, eh habang tumataas ang engagement mo, tumataas din ang offer ng mga gambling apps. Kaya kung wala kang takot sa Diyos o wala kang awa sa kapwa mo, eh matutukso ka na lang talagang kumapit na lang dito kahit alam mong marami ang posibleng masira na buhay. Sa YouTube, maganda pa rin naman ang bigayan. Pero minsan kahit anong promote mo ng YouTube channel mo, eh hindi talaga tinatangkilik kasi sa Facebook ka na nila nakasanayan panoorin. Pero ayun, congrats kay T P C nga pala dahil napatunayan niya na hindi mo na kailangan mag-promote ng sugal para lang sumakses sa pagiging content creator.
Sila yung dahilan kaya hindi ko na kailangan mag-promote ng sugal, mga pre.
Panoorin nyo na lang yung naging journey niya. Ang isi-share ko naman dito ay sarili kong journey. Sa ngayon, nasa few steps pa lang ako at malayo pa sa tinatawag ng karamihan na success. Pero naniniwala akong nasa right track na ako, kaya pwede ko na sigurong i-share. Isa-isahin natin yung mga pinagagawa kong experiments. Few years ago, may tinawag akong Not Poverty Porn Experiment kung saan ibabalik ko sa mga tao yung mga kinikita sa Facebook sa pamamagitan ng mga pa-contest. Later on, tinawag ko itong Mister Beast style experiment kasi akala ko ganun nagsimula si Mister Beast. Unfortunately, itinigil ko ito nung ma-realize kong mali pala ako ng sinusundan na steps. Na-realize ko lang ito noong inaaral ko na kung paano nagsimula si Mister Beast. Di pala gumana sa kanya yung mga unang pag-giveaway niya. Ang una palang nangyari, eh nagkaroon muna siya ng brand deal ng isang app bago siya namigay ng pera.
This video is sponsored by Quid. I'm doing a brand deal for Quid and they paid me ten thousand dollars.
So naisip ko, kailangan ko muna magparami ng followers ng page para maka-attract ng brand deals. Kaya naman sinubukan ko yung Omnipresence Challenge na ang goal ay magkaroon ng one million followers, which unfortunately failed again after five months kasi hindi ko napanindigan ang mag-content every two days. Nakakapagod din sa utak sa totoo lang. Then nung nakaraang Pasko, nag-post si Chichester nito. At humingi siya ng tulong sa akin para ipag-research siya. Gaya nga na sinabi ko, hindi kailangan magsama-sama sa iisang video ang mga content creators para matawag na collab. Minsan, sapat na ang magsama-sama sa iisang layunin. To make the story short, ako na ang nakatoka para itry yung iba sa listahang ito. Sumunod lang ako sa payo ni Chichester, sabi niya, huwag mo nang hintayin na lumapit sa'yo ang brand or company, sila na mismo ang lapitan mo. In short, mali pala yung paniwala ko na kailangan mo muna magkaroon ng one million followers bago ka kusang kontakin ng mga brands. Ang kailangan mo lang ay mataas na engagement at hindi na magiging mahirap para sa'yo ang ligawan ang mga brands. Konting pakyut na lang ang kailangan mo at ayun, nagpirmahan na kami ng M O A.
So paano ang ginawa ko?
Step one. Find what works for you.
Instead of focusing sa pagpaparami ng followers, nag-focus na lang akong i-figure out kung ano yung high-engaging post or videos ko. For example, yung mga nag-follow sa akin dahil sa content ko about God, eh hindi naman gusto manood ng mga content ko about bullies. Yung mga nag-follow sa akin dahil sa mga content ko about crypto, eh hindi naman interested sa mga opinion ko sa mga issues. So kinailangan kong hanapin ang common interest ng majority ng followers to create a high-engaging post at natagpuan ko ito sa tulong ng A I. Basta A I ang contents ko, pumapalo ito kadalasan ng six to seven digit views. And for the first time, may nag eight digit pa. Take note na may mga binabagayan yan sa bawat content creator. Usually nakadepende yan sa niche nila. May kanya-kanya tayong personality at hindi lahat pwedeng bumagay sa atin. So in short, hindi mo pwedeng basta na lang gayahin ang style ng ibang tao. Hahanapin mo talaga yung bagay sa'yo.
Step two. Level up your samples.
Gumawa ako ng iba't ibang videos na may kinalaman sa brands at nung makuha ko na yung pinakapatok na style, nagsample naman ako ng actual product at yun na nga yung Maxivit Premium Raw Meat Pet Food. Instead na basta ipakita ko lang ang product nila, ginawa ko itong parang short film na parang ads na rin at the same time.
<laughs> Di wow.
By the way, idea na naman ito ni Chichester. Kung ano-anong naiisip niya na tinetake ko naman as challenge sa aking creativity. Alam na alam niya kasi nag-enjoy ako sa challenges. And so far, naging effective ito. At ayun, ang dami na nag-email sa akin na gusto magpa-promote din. Need ko na lang mamili sa mga nag-email sa akin kung alin ang align sa prinsipyo ko at syempre magugustuhan ko na product. So ayun, in case you are wondering ano naman ang next step ko. Ito naman ang next. Maglalabas na ako ng sarili kong brand. Abangan nyo na lang kung ano yon. And hopefully, kayanin kong i-market ang sarili kong product. So yan lang muna sa ngayon. Diyos.